So ayan, ito nga pala yung gagamitin natin pagbuo ng rim. Ito yung mismong rim. thirty ano to, thirty-six holes. Ito yung hub. Thread type lang to. So ayan, medyo ano siya, makalawang, kaya mamaya pipinturahan muna natin. So ito yung rayos, pang twenty-six to. twenty-six tong ano na to, rim. Tapos ito yung nip, yung nipple. Ayan.
One eternity later.
So ayan, ituturo ko sa inyo paano paglagay na itong rayos dito sa hub. So una mo lang gagawin, lalagyan mo tong ano, alternate dapat. thirty-six tong butas na to eh. eighteen eighteen. So gagawin mo ganyan muna. Alternate. So ayan, makikita nyo, ayan, alternate yan. Meron wala, meron wala. Ayan, ganyan lalagyan lang natin. So ayan, nalagyan na natin yung taas. Ayan, kung makikita nyo, ayan. Meron wala, meron wala. Tapos paglalagay naman sa kabila, ganoon din. Ayan. Dito rin tayo maglalagay. Sa ilalim, ayan. Pag ganito. Alternate din yan, ayan o. Gagawin nyo alternate din. Sa ibaba, ganun din. Parang sa taas. So ayan, nalagyan ko na lahat. Ayan yung ilalim. Gagawin naman natin ngayon, babalik rin natin yan. Ganito yan. Ay, nalaglag. Sino?
Yan. Ganyanin natin yan, yan, yan. Hmm. Kasi ilalagay natin yung, lalagyan naman natin sa taas. Pag ganito naman, yung mga in-alternate natin, ito natin ito ilalagay pag ganito. Yan, ganyan na. So ayan, yung taas meron na lahat. Ayan, makikita nyo. Tapos ito namang baba. Ganun din. Medyo mahirap talaga pagbubuo nito ng wheel. Ng wheel set na to. Baka matrabaho. Matrabaho talaga pagbubuo ng wheel set. Ayan. Meron, makikita nyo, lahat meron na. Ganyan na magiging kalalabasan yung itsura niyan. Ayan. So gagawin naman natin ngayon. Oh, wait lang. Kukunin na natin to. Tabi muna natin. Kunin natin itong wheel set. Ay, itong rim. Kunin natin itong rim. So, ito yung mga ano niya. Ay, laglag na. Yung kanyang ayan. Nip, nipple tawag nila rito eh. Nipple. Ng rayos.
So ayan, ang technique sa pagkakabit nito rito. May technique sila dyan eh. Una, hanapin mo muna yung, wait lang. Una, hanapin mo muna kung saan yung ano, yung butas nung sa sa may pinagpapasukan ng pito. Ito yun, no. Nakita nyo ba? Ayun yun, no. Ayun yung butas na pinagpapasukan ng pito. So, dyan tayo magsisimula dito. Pag ganito. Ito yung sisimulan natin na ano, palatandaan. So, dito tayo maglalagay. Pag pag ganito, pakaliwa, counterclockwise. So, ayan, kung makikita nyo, ginawa ko na pala. Ayan, para makita ko na yung sample sa inyo. Ayan, ganyan ginawa ko sa una. Ayan, makikita nyo. Kukunin mo ito, kukuha ka ng isang piraso. Ayan. Halimbawa ito, ayan, tinapat ko rito. Itong nasa labas na part. Bibilang ka lang dyan ng lima. Mula rito pa kanan, one. Ayan, basta bibilang lima. Kung dito, dito ka manggagaling, bibilang ka lima. one, two, three, four, five. Ayan o, five. Pag, ayan yung allowance nila, ayan, ayan yung kukunin mo. Tapos pag iikisin mo. Lima yung ano, yung, yung, yung layo. Ang kukunin mo isang rayos, tapos pag iikisin mo. Tapos pag kukuha ka ng panibago, ito, ayan, yung pangalawa, alternate. Ayan o. Diba, ito yan. Tapos yung, pang, yung pangatlo, ay pangalawa. one, two. Tapos mula rito, sa kinuha mo na itong bago, ibilang ka ulit ng lima. one, two, three, four, five. Ayan, nasa labas yan. Nasa labas yung part na to, yan. Sabay mo sila pag-iikisin. Tapos, alternate. Ayan o, alternate. Ito, wala. Tapos dito mo siya ipapasok. Tapos itong kabila, alternate. Ayan. Ito wala. Dito mo siya ipapasok.
Ayan. Ganyan mangyayari. So, lalagyan mo na ng ano, nipple. Ito kalalabasan na niyan. Ayan, ito na kalalabasan niyan. So, ganun, uulit-ulitin mo lang yung process na yun. Tingnan mo, dito mo kinuha, sunod dito. Sunod, ito naman kunin mo, alternate na to.
Patabi!
Tapos, bibilang ka lima. one, two, three, four, five. Ito yung pang five niya. Ayan, i-ekisin mo lang ulit to. Tapos, alternate ulit. Ayan, diyan mo siya ilulusot. Ayan, lalagyan mo ng nipple. So, ayan, pagkabit niyan, ay, mali pala ako. Layo. Ito pala. Ayan. Kita nyo, nabubuo na unti-unti yung kalahat, yung kabilang side. So, doon lang tayo magtutuon sa kabilang side. So, ganun ulit gagawin nyo. Ito yung huli nyong kinuha. Ito yung dalawang huli nyong binuo. Kasi ito, kukunin mo ngayon, ito na. Yung sumunod na nasa loob. Ayan. Tapos bibilang ko ulit ng lima. Doon ulit. three, four, five. Ito. Yan. Pag i-casing mo siya, ganun ulit, alternate. Ayan o, alternate. Ito, wala. Meron, wala, meron.
Ayun, kung maririnig nyo, may nagbibidyo okay rito sa amin. Huwag nyo na lang silang intindihin. Ayan o, nabubuo na. So ayan, ito yung unang ano, ayan, una. Ayan. So, ito yung pangalawa. Pangatlo, ayan, pang-apat. Puro taglima lang lockdown yan dito. Ang layo na itong pinagkukuhaan ko, lima. Ayan. Puro ganun lang hanggang sa mabuo. Ito, titingnan nyo lang itong huli nyong ano, kinuha. Ayan, ito. Ayan, nasa loob. Kunin mo naman ito. Ito, yung sumunod. Ayan. Tapos, bibilang ka ng lima para makuha mo yung kapares niya. one, two, three, four, five. Ito. Ito, hindi ko makuha. Ayan, ayan. Yung kapares niya ay nasa labas. Ayan, magkaiba yan ah. Ito, nasa loob. Ito, nasa labas. Ayan, dapat kapares niyan. Ayan, alternate lang ulit. Gagawin yung, yung set na ano. Gagawin yung gawin. Nasa mabuo yung ano, kabilang side. Yung tinuro ko yan. So, ayan, bubuin natin ito. Gagawin gawin nyo. Nasa mabuo. Ayan, ito yung lima, kapares niya. Ito, nasa labas.
Ayan, nabuo na natin ang kabilang side. Ayan. So, tingnan nyo, ayan. Ayan, nabuo na natin isang side. Ayan, isang side lang to. So, gagawin natin sa kabila, ganun din. So, ganun din gagawin natin sa kabila. Tayo mag-start. Ayan, kuha tayo, kumuha tayo rito ng isa. Tapos bilang ka dyan ng lima. Ito, one, two, three, four, five. Ayan, nasa loob. Ayan. Kukrosin mo ulit yan. So, dapat diretso yan ah. Ayan, hindi pwedeng kung saan saan yan. Ayan. So, kung saan matapat yun, doon nyo na ilusot. Ayan. So, ayan. May nasimula na tayong isa. So, ang gagawin nyo, ganun din. Yung gantong process din, katulad sa kabila. Same lang, gagawin nyo lang din dito. Tapos, pupunan nyo na yung mga alternate dito. Ayun na yun. Pupunan nyo na yung mga sunod-sunod na yan. Ganun lang ulit gagawin nyo.
So ayan o. Ito yung sumunod dito sa ano. Yan ulit gagawin nyo. Tuloy-tuloy na yan. Kung ano yung, kung ano yung step na ginawa nyo sa kabila, meron din dito. Last ball. Ayan o. So itong ano, makikita nyo naman, may thread yan. Pwede natin lagyan yan ng disc brake. Ayan. Ah, ready for disc brake na. Ayan o. Okay na. Pwede niyo siyang pa-align. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to like, share, and subscribe. Pa-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Thank you. Ride safe.